Sila ah. Tanghali na pag ganito.
Yan ang maymay nyo, umiinom. Di ba sabi ko sa inyo, may dala si nanay dito na tubig? Ayan o. Hindi niya pa ako namalayan eh.
Pero pag lumagpas nga ng gate, maluwag na. Pag lumagpas ha, gate.
Maymay! <laughs> Nakita niya na ako. Good morning. How are you, baby? Kumusta? Ah. <laughs> Kumusta na nga? Uy! Kumain ka na ba? Parang hindi ka gutom. <laughs> Ah, hindi ka ba gutom? Hindi ka ba gutom? <laughs> Hi, baby! <laughs> Hello. Halika, kain ka. Halika, kuha tayo ng ano pagkain. Diyan ka lang. Saan punta mo? Yun yung isa sa nag-aalaga sa kanya, guys. Nagbibigay sa kanya ng tubig. Nagdadala talaga yung si nanay ng tubig. Ah, baby, oh. Bye-bye. May! Yeah! <laughs> Saan ikaw galing? Good morning! Saan ikaw galing? Ha? Saan ikaw galing, Tala Maymay? Tala Mimi. Ay! Si Garfield. Hi, Garfield! <laughs> Hi, Garfield! May, good morning. Kumusta ka? Ha? Morning. Kumusta? Ang ganda ni Maymay. Oh. May, May, saan ka natulog kagabi? Bakit galing ka doon sa ano? Uy, bakit parang sinisipon ka? Ha? Saan ka natulog kagabi, Mi? Mimi, saan ka natulog kagabi? Ba't galing ka sa ilalim ng kariton? Ha? Kala ko doon ka natutulog sa loob ng ano? Ha, Mimi? Mimi, sa akala ko sa simbahan ka natutulog. Bakit galing ka sa ilalim ng kariton? Ha? <laughs> Ayan tubig nila, guys. Oh. Ito, parang kuskus naman ito eh. Oh. Para Garfield. Ang tala, Mimi.
Maymay! <laughs> Hello! Good morning! <laughs> Hi! Good morning, kumusta ka? Upo ka muna, sit muna, May. Oh. Sit muna. Sit muna, dali. Dito na muna, sit na, sit na, sit. Sit dyan, sit dyan. Usap tayo. Kumusta ka? Bakit nandun ka nagchichill sa ilalim? Ha? Ba't nandun ka nagchichill? Kumain ka na ba? Hindi pa. Bago na binili kong cat food sa'yo, iba na yung cat food mo, May. Tikman mo, ha? O, tara. O, iba-iba na naman yung cat food mo. O, tikman mo lang. Kung magustuhan mo yan. O, iba na yan. Aba, kumain ng bruha, o. <laughs> Kumain na naman si Maymay. Iba na naman kasi ang brand niyan. May tubig naman sila dyan, guys. Hindi nawawala ng tubig. Ayun, oh. May tubig dito. May tubig dito. Ilang beses ko na pinakita yung tubig nila. Bye-bye, baby. Good morning. I love you. I love you, May. Oh, ayan, ah.